Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na at pag-usapan natin ang naging babala ni Victor Wembanyama sa buong N B A at ang balitang magbabalik na nga daw ng Pilipinas si Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang kalalabas pa lang ang naging babala ni Victor Wembanyama sa buong N B A. Dahil nga sa magandang ipinakita ng San Antonio Spurs sa kanilang unang dalawang laro sa preseason, ay mukhang senyalis na nga ito na magiging maganda rin ang kanilang kampanya sa regular season. Sa katunayan, bukod nga sa pag-average ng kanilang rookie na si Victor Wembanyama ng twenty-one point five points at four point five rebounds per game, ay napakalaki na rin naman nga ng impact nito pagdating sa depensa, sa perimeter man yan o di kaya sa ilalim ng basket. Nakakatakot nga ang kanyang shot blocking presence sa kahit anumang parte ng court dahil sa kanyang tangkad at haba ng kanyang mga braso. Kaya dahil nga dyan, ay marami na nga sa kanyang mga fans ang tuwang-tuwa ngayon. Gayong napatunayan na nga nito na meron talaga siyang maibubuga sa loob ng N B A. May ilang mga players na rin naman nga ang natatakot sa presensya ni Wembanyama. At kasabay nga mga idol ng pagpapakita nito ng magandang performance, ay agad nga nitong sinabi na balak nga daw talaga niyang sumungkit agad ng kampyonato para sa Spurs sa lalong madaling panahon. Sa ngayon nga ay hindi nga daw niya tinotodo ang kanyang laro gayong kailangan pa rin nga niyang magtira ng kanyang alas pagdating ng regular season at ng playoffs. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang magbabalik na nga daw ng Pilipinas si Justin Brownlee. Kasalukuyan na ngang hinahanda ngayon mismo ng kampo ni Brownlee at ng S B P ang ilang mga medical certification para sa kanilang gagawing appeal matapos siyang magpositibo sa ipinagbabawal na gamot. Yes, gumugulong na nga po ngayon ang investigasyon sa nangyari sa ating import at desidido nga talaga ang buong S B P na mapawalang sala si Justin Brownlee. At sa kabila nga ng nangyayari kay Brownlee ngayon, ay inaasahan pa rin naman nga na magbabalik pa rin ito sa Pilipinas bago pa man magsimula ang bagong season ng P B A Commissioner's Cup na magsisimula na sa darating na November five. Sa ngayon nga, ay nasa United States si Justin Brownlee, nagbabakasyon kasama ang kanyang pamilya matapos ang paglalaro nito ng nagdaang Asian Game. Dito rin naman nga niyan inaasikaso ang ilang mga papeles upang mapatunayan niya ang kanyang sarili sa FIBA at sa China. At kung sakasakali man nga na magtagumpay siya dito, ay tuluyan na nga siyang makakabalik sa line-up ng Barangay Ginebra.